<laughs> tama na ang sabon. Ibutang ng sabon. Tama na Na Ansa imong gibuhat? Ansa imong gibuhat? Nag-unsa ka? Ha? Unsa ilang ba? Unsa, Unsa na? Ugas ka. Unsa na? Unsa ka unsay imong igugasan? Ha? Unsa imong igugasan? Lato. Agoy. Batu daw igugasan. Lato. O, oh, ibutan na ka ng sabon kay Humana. Humana? Oh. Hmm. Isa, duhat. <laughs>